Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Huwag nating hayaang makapasok ang dyablo sa ating tahanan, sa ating puso at isip.
<laughs> Paano yung may nakapasok?
Dahil, naku, ang mga aso nakapasok dito, dito pa talaga kayo nag...
Diyan pa talaga naglaro. Helicopter. Ganyan na ganyan tayo ng mga bata tayo yun. Inarik na helicopter. Lalabas, lalabas talaga. Ba? Ganyan pala sa loob. Huh? Humingi lang. Binigyan din. Palingon-lingon pa kasi. Oh no! Tinamaan. <laughs> Kala mo kung ano na. Bakit kayo lang? Dapat kasama din siya. <laughs> Ay, ang cute.
R
R E D H O R S E.
E D H O R S E. Sige ha, basaha.
Makamaoy.
Makamaoy.
Yung pasahero mo! Ayun ang
<laughs> Nabaliktad. Ah. <laughs> Nagsumbong siya. Ah. Yung mga bagay na wala sa bahay nyo. Di ba may lipat? Taka, taka.
Bisik ra kayo mga ka-idol, oh. Ala, yun sa pagdayo ng tao, oh.
Ah.
<laughs> Oh. <laughs> Taraw nga daw, ulog. Ha?
Tulungan talaga eh.
Awa, yun sa pagdayo ng tao, gipareha sa motor.
May tawid lang.
Ala, kulba-kulbaan na nimo, oh.
Galing ah.
<laughs> Oh. Ala, yawag puro maoy.
Malaki-laki siguro bayad niyan.
Ay, pastilan ni mga tawhana, oy. Oh, bisik ra kayo gyud sa pagdayong tao.
Galing naman.
<laughs>
Yung naka-autopilot kutsing sinakyan mo. Lagot.
No, no, no.
Pinapatabi. Eh, tumabi.
<laughs> No.
Kaya nagmamani. Baka nag-counterflow. Eh, narang. In-invite ka sa inuman pero suot mo yung mantel nila. <laughs> Look, look. <laughs> Yun lang. <laughs> Gusto mo magkape pero close na pala sila. <laughs> Contact lens. Yan pala yan. Uy, ba't sa ilong? Ah. Kakaiba ito magbawas ng kilo ah. Kinakagatan niya. Ah, yan, pantay na.
Bahala ka sa buhay mo.
<laughs> Paano nga ba? <laughs> Di niya nga na-control eh.
Ginagawa mo.
Mukhang baliktad naman kasi.
Han, i-my day mo naman ako. Kahit minsan lang.
Wow.
Hay nako, hindi ako nagsasama ng My Day.
Oo nga naman.
Makapanood na nga lang muna ng TV.
Hmm?
Dahil hindi isinama sa My Day, lalaki, umano'y sinaksak ng kanyang girlfriend, patay.
Alaka. Lagot.
Han, picture naman tayong dalawa oh. Pang My Day lang.
<laughs> Natakot.
I love you.
<laughs>
Wow, scooter, bike at bahay. Paano mo yung mabibigay? Kung ikaw ay ano na? Kung mayaman, para yumaman, anong gagawin? Very good!
Matulog para yumaman.
Matutulog sa bahay.
Boss! Oh, ay boss. Magbabayad na ako ng utang ko, eh, hindi ko na alam kung saan ko ilalagay yung mga pera ko eh.
Wow.
Sino sabi? Hindi ako nga magsasabi kasi yung mga pera ko hindi ko na mapagkasya sa bahay.
Di ba nag-usap na tayo? 10 years bago mo bayaran. Isang taon at mahigit pa lang ah. Tapos mabayaran mo na.
Eh, anong gagawin ko saan ko ilalagay yan?
Galing naman.
Hindi ko rin kailangan yan.
Kaya maganda pag-utangan.
Sa bahay. Alam ba?
Totoo yan.
Nagagalit pag nagbabayad ka.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Nahulog. Akala niya bibili. Ay, malasakit na naman eh. <laughs> Pabili ka pala sa oras.
Guys, paunahan na lang guys. Ayan guys, yung view. Nakita niyo na yung view, di ba?
Man yan.
Guys, oh. Ayan, tatak pala siya ng dahon.
Saan ba yan kasi?
Chief, good afternoon. What is your motto in life?
Muto? Mutotoy.
Ay, mototoy. Ah, pagka-bright. Ano makukuno mo yan? Teknolohiya.
Talagsa lang niya mga tao.
Ah, talagsa lang yan.
Mga utok. Lantawa. Ay, ato. Itong tubig, kung di ka kadto, di tanay kalam ko na si Tawo. Non.